Hi mga ka-Boss J, magandang umaga sa inyong lahat. At ngayong araw namang ito, nagluto kami ng lumpiang toge at napakadali lang lutuin ito. Mag-prepare ka lang at bumili ng toge, sibuyas, bawang, betchin, paminta at igisa mo ito. At huwag mo kalilimutan bumili rin ng lumpiang wrapper para ibalot ito. Huwag mo makalimutan, may tokwa nga pala yan at baboy, pwede mo siyang lagyan. At syempre, ipiprito mo na ito hanggang sa mag-golden brown na siya. Make sure na hindi siya masusunog kasi napakadali na siyang lutuin dahil luto na nga yung toge na ibinalot mo sa lumpiang wrapper. Kaya dapat nakatutok ka habang nagluluto ka. Sulyap-sulyap lang sa Facebook at saka sa YouTube. Importante maluto na maayos para masarap ang kain mo. At syempre, uumpisahan natin kumain at huwag natin kalilimutan magdasal. At huwag mo rin kalimutan na maghanda ng isa ng sukang maanghang. Damihan mo yung sibuyas at siling labuyo. Nako, sigurado mapapasarap ang kain mo. Nakita nyo naman, napakasarap ng subo ko dyan. At alam nyo ba, itong lumpiang to, napakatipid kainin nito. Madali kang mabusog, kahit dalawang lumpia lang, mabubusog ka na. Pwede siyang pang-umagahan, pang-tanghalian, panghapunan. O di ba tipid? Sa panahon ngayon, isip-isip lang. Ulam na pwede pang umagahan, pangtanghalian at panghapunan. Sa hirap ba naman ng buhay ngayon eh, di ba? Sobrang sarap ng kain ko dyan. Sinasawsaw ko pa sa sukang maanghang. Subukan nyo rin magluto nito. Basta make sure lang, hindi masusunog sa pagluluto kasi madaling masunog ito. Siyempre, hinay-hinay rin sa pagkain, baka mabilao ka naman. Huwag sunod-sunod ang subo. Alam nyo ba mga ka-Boss J, isa ito sa mga paboritong uh, niluluto ng aking kasama sa bahay. At meron pang isa, yung lumpiang Shanghai. Yung lumpiang Shanghai naman, uh, giniling naman ang nakahalo doon. Isa rin sa napakasarap na ulam yon. Pwede mo siya sa pang-umagahan din, tanghalian at hapunan. Tamang timpla naman doon para masarap ang pagkakaluto. At syempre, pag pinirito mo, ganun din, parang lumpiang uh, toge. Kailangan na uh, golden brown at saka tutukan mo para hindi masunog kasi mapait yan eh. Kapag yan ay nasunog, hindi siya masarap kainin. Paano ka nga naman gaganahan kumain kung sunog naman yung ulam mo, <laughs> diba? Eh kahit ano pang sarap ng kanin mo, kung sunog naman yung ulam mo, hindi rin masarap kainin. Katulad niyan luto na yan, o diba? Tamang-tama lang yung pagkakaprito ng lumpiang toge, kaya naman napakasarap ng kain ko dyan. Sige lang ng sige. Solve na solve ako dyan, napakarami ang, ng kanin ko naubos dyan. Eh talaga naman nabondat ako dyan. So mga kaboste, maraming maraming salamat sa panonood, sa pag-share ng uh, video ko. At uh, sa pagpa-follow na rin ng mga new followers ko. Maraming salamat sa inyong lahat. At kung minsan may nagbibigay ng star, uh, maraming maraming salamat sa inyo. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli!